Malaking issue po kahapon, nagsalita ang House of Representatives kasi mm-hmm.
Mm, anong bang malaking issue, partner? Mm.
di ba binigyan ng sampung araw ng Office of the Ombudsman ang si Vice President Sara Duterte at yung mga co-accused niya doon sa kasong reklamong naihain sa Office of the Ombudsman.
Mm.
Ang sabi ng Kamara, kasi doon sa sinilabas na statement, complainant daw ang Kamara.
Mm. Okay. Mm.
Pero ang sabi ng Kamara, sandali muna, wala kaming inihahain na kaso lab o reklamo laban sa Vice Presidente.
Mm. Oo.
Ang ginawa lang namin, inisinubmit namin sa Ombudsman yung committee report ng House Committee on Good Government na nagsabi na nagkaroon ng maling paggamit ng pondo ang Office of the Vice President.
Mm. Mm. Okay. Sige.
So paano kami naging complainant?
So, uh, pero yan ang lilinawin natin paano ba hinahandle ng uh, ombudsman uh, itong mga ganito.
Yan, ang linawin natin ngayon. Yes. Oo.
Pag naipapasa sa kanila ang mga tinatawag ho na committee report na yan, anong ginagawa at sino ang tutukuyin nila na mga complainant?
Yan. Mm-mm. Complainant. Nasa linya po natin si Ombudsman Samuel Martires po mismo para, para linawin ang isyong ito.
Nasa linya natin, Ombudsman. Eh,
Ombudsman, linawin na nga natin ito. Ano po ba talagang nangyari? Bakit sabi ng Kamara, hindi kami complainant sa reklamo laban kay Vice Presidente?
Okay, siguro naguguluhan lang sila.
Mm.
O naguguluhan lang yung chair, yung spokesperson.
Mm.
Ang nag-endorse sa amin ng, ng committee report ng Committee on Good Government and Public Accountability ay ang Secretary General mismo.
Mm.
At sinasabi ng Secretary General sa kanyang sulat na itong committee report ni Representative Joel, uh, Joel Chua was adopted by the House of Representatives.
Mm. Mm.
So ang naging complainant dito na ginawa namin is the House of Representatives Committee on Good Government and Public Accountability represented by its chairperson, Representative Joel Chua.
Mm. Mm.
Yun.
Eh, pero sir, ba-
Kasi sino, sino ang gagawin namin complainant?
complainant.
Mm.
Oo.
Hmm.
Pero sa mga nakaraan, kung meron na hong ganitong kapareho na meron bang mga naisusumiting committee report, automatic, kung saan galing ang committee report, sila ang complainant.
Mm.
Alam mo, Weng, ah, napakaiksi minsan natin mga memorya.
Mm.
If we remember the Pharmally case, it is not even a committee report.
Mm.
Mm.
Kasi hindi lahat ng mga senador ay nag-concur kay Senador Gordon at sa committee report.
Opo.
Mm.
So just that's uh, considered as a mere uh, result of investigation of the committee of the Blue Ribbon Committee.
Mm.
Ang naging complainant doon ay si Senador Gordon at Senador Risa Hontiveros, representing the Blue Ribbon Committee.
Mm. Mm.
Si Senadora Imee nag-file din ng kaso, di ba? Late lang.
Mm.
Sinong complainant doon?
Yung Senate Committee on Foreign Relations represented by Imee Marcos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh dito, sino magiging complainant?
Mm.
Alangan naman kami yung complainant, hindi kami ang nag-imbestiga ng kaso.
Mm.
Opo, opo. Kasi ang laman ho ng kung ano mang naisumiting report ay nanggaling sa kanilang grupo. Parang gano'n lang.
Mm, sa kanilang komite.
Nanggaling ho sa kanila
Sa kanilang committee. Mm-hmm.
Mm.
at detalyado when ang detalyado ang offenses that were allegedly committed by the Vice President and some of the employees or officers of the DepEd and the Office of the Vice President.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ombudsman, opo, Ombudsman, hindi ba, ah, baka ang inaakala po nila at ang palagay nila, sinubmit na namin yung committee report.
Detalyado yun eh.
So, motu proprio, magsasagawa o kusa, voluntarily, on your own, gagawa kayo ng sarili ninyong investigation, parang lead lang yung ibibigay ng committee report.
Mm-hmm.
Hindi po ganun ang kalakaran.
Hindi ho.
Mm.
Hindi ho. Hindi ho yung ganun ang kalakaran.
Mm.
Mm-hmm.
That, that committee report immediately was treated just like any other report of the Senate or the House of Representatives was treated as a complaint.
Mm.
Mm-hmm.
Nung nag-imbestiga, nung sinimulan po ninyo imbestigahan ito, Ombudsman, o kaya iproseso, magpadala na ng mga summon at saka mga notices para mag-file ng kanilang ah, counter dito sa reklamo o kay itong kop- kopya ng committee report.
Okay?
Hindi po malinaw sa Kamara yon na ito yung process. Baka po kaya sila nalito.
Eh, bakit ba nila kami furnish ng kopya ng result ng kanilang investigation?
Mhm.
Mm-hmm.
Ano yun? Gagawin namin, ano, uh, pardon the, pardon the word, pero ano yun, gagawin namin scratch paper?
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Ano yun?
Opo. Parang
We are not even a part of the, we are not a part of that investigation of the House of Representatives.
oo.
Kanya hindi kami dapat furnish ng kopya.
Mm.
Okay. Pa- para bang sa pagkakaintindi namin, mga ordinary, hindi naman tayo masyado eksperto dyan talaga. Oh, para bang kayo ay parang somehow ay parang parang ordi- hindi pa korte ano.
Oo. Mm.
Ah, parang kayo ay namamagitan sa dalawang partido, pero hindi kayo ang haharap para akusahan ang uh, inaakusahang partido.
Mm.
Hindi dapat may magre-represent dito sa Kamara or sa sa komite na nag-file ho niyan.